Magandang gabi sa lahat. Ito na po, dumating na po yung hinihintay natin na tent. Bagong tent para po sa darating na mahal na araw. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa bumili ng tent para sa Team Apo. Ma'am, sir, maraming salamat sa iyo sapagkat meron tayong magagamit na bagong tent. Ayan po, galing po yan sa Shopee. In order po, may 4 na araw o 5 bago dumating. Ayan po. Shoutout nga pala kay Rich Kid, sa aking anak na si Angelo. Ayan po. Dandahan na, baka maano. Ilapag nyo muna. Wow, puti. Brand new po yan, brand new. Kararating lang po ngayong gabi. Tumawag po yung delivery man natin na ng Shopee, JNT. Ayan. <coughs> Yan po ang gagamitin natin sa mahal na araw. Itatayo po ng aking mga kasama. Maraming salamat sa mga sumuporta. Yung nga, lalo na kay Apo Rosita at sa kanyang tita. Iaano ko na lang po yung mga pangalan, iayos po natin para lahat po ng tumulong ay may shoutout natin kay Jers the Man. Ayan po, kay Jers the Man, kay Sir. Sir, magandang ano po sa'yo na nasa ibang bansa. Mga tumulong po. Kay Apo Rap, Apo kay Apo Marvin, mga tumulong po yan. Ngayon, ititesting lang natin kasi mahirap na mamaya, hindi pa natin binuksan, magmamahal na araw na, Lunes Santo, eh, dun pa lang natin ikakabit. Mas maganda yung testing muna natin. Talian na lang ron ng ano, panibagong tali. Para ano, kasa na lang. Baligtad eh. Yan yung paa oh. Yan yung paa oh. Ayan po. Sa mga tumulong po ha, isa-shout out ko po kayo. Hindi pa natin na ano. Pero ang unang nag-ano sila George the Man.
Rower.
At naghintay pa po tayo ng another. Uy, laki pala eh. Ayan, ang laki oh. Ang laki ng ano. Usog nyo, usog ganun, ganun.
Tama natin pa ah. Ito. Ito yung pa ah.
Baligtad na. Ay, oo, baligtad nga. Itong paa. Ito nga pala paa, sorry. Ayan po. Kasi oh, ngayon lang tayo gagamit ulit ng gantong bago. Tsaka yung nakaraan kulay itim yung pinaka-brace niya. Mga ano niya. At kulay asul naman po yung dati. Ngayon itim po yung ano. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga tumulong po, no. Iaayos ko po yung mga pangalan para oh, nang sa ganun eh. Ayan.
Tama rin yan.
Maraming salamat po talaga. At sa aking kapatid na si Rolly Boy, Rolly Paris Overload, Rolly D, na siya po ang katuwang ko na nagpipintura ng mga sawali. At yun pong ikakabit.
Wait lang, wait lang.
Tapos itataas pa yan, no?
Pasok daw mga ano rito.
Pasok nyo muna bago nyo yan yung tent. Malaki po, malaki po siya. Kayang-kaya, kasyang-kasya sa ano. Tama-tama. Sa mga tumulong po, uulitin ko, maraming salamat po sa inyo na may patnubayan tayo ng Poong Maykapal sa araw-araw na pagtatrabaho nyo o saan man kayo pumunta. At saka yung kay ano, yung dalawang mag-asawang doktor ng Ilocos Norte. Nagbigay din po sila. At yung na hindi ko po masyado talaga ano yung mga pangalan nila. Ayan po, dumating na po. Ngayon lang dumating.
Okay na ata yan pare. Di na mo dun pa, Rich.
Itataas pa yan. Hindi. Bago nyo itaas, ikabit nyo muna yung tulda.
Okay na rin. Okay na yun.
<coughs> Ayan po ang naging kabuuan. Ang laki, ang laki niya, oh. Yan po i-ano natin sa kalsada dito sa Eskinita, oh. Sagad na siya. Bali, ano nyo muna, Rich Kid, yung tulda bago itaas nito. Ito ang magtataas, oh.
Pagdasan mo ng dito rin.
Ang ganda, oh, makapal siya, makapal. At magagamit pa po ang team ng Team Apo ito sa mga iba pang occasion. Tulad ng pamamahagi ng school supply. Ayan. Ayan po yung bagong bago. Talagang bago ho talaga. Maraming salamat po. Maraming salamat. At talagang may nagbigay po. Sir, ma'am, maraming salamat. At kahit hindi nyo na ano yung talagang pangalan nyo, eh kinukuha ko po, eh talagang ayaw nyo. Eh ganun pa, mas maraming salamat po.
Yan.
Yan. Mataas, ang ganda. Ayan po, brand new po yan, brand new, na nakakarton pa kanina. Ngayon, ingatan na lang, baka mapunit ha. Parang manipis siya. Manipis? Ay. Okay lang, pero pang ano lang naman sa mahal na araw yan. Up, dandahan, dandahan. <coughs> Ay, sa baba yung pantaas niya. Ayun o, nasa baba yung bilog. Ayun o. Sa baba, hindi pala dito sa ano na to. Sa baba siya. Pag iugutin.
Pakitulungan nga, ma. Shout out sa aking asawa. Ayan. Nakatawa ka ah.
Gulat ako sa iyo.
Ayan po, ayan. Ang taas. Kailangan makita ng ano, ng mga ka-idol natin na kung gaano siya kataas. Ang laki po niya, no?
Parang masasakop yung daanan pa.
Galit.
Hindi.
Ano? Na nga.
Akala mo lang. Ganyan din yung may. Mamaya maano mo. Mataas mo kabila.
Kaya ko na.
Nagbibideo ko eh.
Tapos pagatin mo, taas mo ba?
Sige, may ano yan, may tutunog yan. O, kabila naman. Pag tumunog yun, yun yung bearing na naglalak. Uy, ang ganda po.
Tama.
Isa pa.
Pindutin mo rin.
Pindutin nyo yung bearing. Pindutin nyo lang. O, yan.
Huwag lang, naipit ako. Tama.
Okay.
Diba?
Lagat na?
Kulang yan.
Kasi doon, wala na sagad na ba? Ay, sa pa dito na. Sige.
Baka mabali yung ano ha.
Sige, tara.
Baka mabali yung tungkod. Naku, yari tayo kabago-bago. May sasagad pa?
Wala na eh.
Ang baba.
Okay, next one. Next one, ulit.
Tapos alam ko hahatakin pa to eh.
Mamaya pa yun ba?
Sige.
Doon na siya. Sa gitna.
Ay, tataas yan pag hinatak na. Ayan po, at medyo ano. Okay. Oh, hatak kayo doon. Ma, dito tayong dalawa. Sasabay na ho tayong magatak. Sige. Ayan, buka. Sige, tumataas pa yan eh.
Ito yung tataas yung pa ano?
Kung saan tataas yan, ay no. Taas mo dyan. Yan. Kabila, kabila, taas mo rich kid sa kabila, gitna. Kailangan sa tulong ng suporta eh.
Sige pa, taas pa rin.
Hindi pa yan ang tunay na taas niya kasi tinan mo yung ano nakalundo oh.
Dito ka sa kabila na. Atake na, atake pa ganito. Atake tayo pa.
Yan, nasa taas na yan.
Yan. Oh. Di ba?
Ba't hindi mababali yan pa?
Taas. Ha?
Mababali, pataas mo ba?
Oh, ayun oh. Alam ko may lakan to eh. Eh dito, oh, may lakan nga.
Kailangan mo may lakad.
Teka lang nga kasi.
Kailangan pa, takin nyo rin dyan pa.
Atakin din namin.
Dapat tinawag ko nga ito.
Oh. Oh.
Ay.
Ang maglalaki to oh. Ayan po, ganyan kataas po. Grabe ang taas. Pero ang laki. Ayun, nakalak na. <coughs>
Ay, pahaba pala siya pa, di ba?
Oo. Tama lang to.
Ah, <laughs> ganun.
Ayan po, ganyan kataas po. Ang laki oh. Tingnan niyo po ah, lalayo ko ah. Kasya pala yung dalawang ano oh. Pag sa garahe. Ayan po. Maraming maraming salamat po. Yun lamang po. Maraming salamat. Pinakita lang po namin. Maraming maraming salamat po talaga. God bless po sa lahat. Iano ko po ito pagka magtatayo na, bibidyoan na natin hanggang sa mayari ho siya. Maraming salamat.
Hindi pantay-pantay.
Bye-bye.